Dito ba, bakit dito siya inano?
Hindi, pauwi pa, ano, hindi. Basta dito siya Dumaan.
Dito siya nilibing? Dito siya nilibing? Ah. Tapos ano? Ang dami pala.
Okay guys, sa lugar na ito, dito inambus ang unang ginang ng ating bansa at asawa ng ating dating Pangulo na si Manuel L. Quezon. Dito sa lugar na ito, siya inambus. Papunta siya ng Baler, Tayabas na ngayon ay Quezon para pasinayan ang Baler Memorial Hospital. So, kaya itong lugar na ito ay makasaysayan, sa English ay historical. So, maganda, di ba?
Ganda.